Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa. At syempre, bago lahat, binabati muna po natin lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad. At syempre, lahat po ng nagmamalasakit po sa atin at lagi pong nananalangin para po sa ating kaligtasan. At syempre po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging sa ating First Lady Liza Araneta Marcos, maging sa ating Congressman Sandro Marcos. At syempre, sa ating mga kababayan, tayo po muli ay nananawagan na sana po ay suportahan niyo po itong ating programa. At sana po huwag po kayo mag-skip ng ads at sana ay maging masipag po kayo sa pag-share ng ating mga videos na pinalalabas dito. Para nang sa ganoon ay marami po sa mga kababayan natin ang makaalam sa ating mga sinisiwalat. Okay, siyempre, sa mga kababayan natin, need ko po ng inyong tulong pinansyal, no? So, ayoko na po sabihin kung ano yung problema ko ngayon sapagkat alam niyo naman po na tayo po'y pinagtatawanan ng ating mga kalaban. Pero ganun pa man, ako po ay umaasa sa inyo pong tulong, no? Pinansyal sa araw pong ito dahil need na need ko po talaga. So sa mga gusto pong makaalam kung ano po yun, pwede po kayo mag-PM sa akin dahil napakasensitibo po kasi ng aking pangangailangan ngayon, no, patungkol po sa pinansyal. Doon po sa mga kababayan natin na solid po natin kakampi, eh sana po ay makuha ko po ang inyong suporta, no? Okay, so sa mga kababayan natin, huwag po kayo mag-skip ng ads para makatulong din po kayo sa ating programa. Okay, pag-usapan po natin ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ito pong si Bibis o tinatawag pong Rogelio Babes Singson. So siya po ay dating kumbaga kinatawan o kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Okay. So siya po ngayon ay membro po ng Independent Commission, no, for Infrastructure o ICI. So base po dito, gayon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ay may mga ulat po na nagbitiw na po o nagbitiw na siya sa ICI dahil sa hindi pagkakasundo sa istruktura at operation ng komisyon at dahil din sa kakulangan sa budget at kapangyarihan ng ICI. Sinabi rin niya na wedding up na siya sa ICI dahil mga abogado na ang kailangan nila. So mga minamahal ko mga kababayan, ito po ay nagiging usapin po ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sa social media, no? So ang pinalabas lamang po doon, mga minamahal ko mga kababayan, na rason na kaya siya aalis dahil unang-una eh, meron daw siyang sakit o meron siyang malalang karamdaman. So yun po ang ipinalabas o ipinahayag sa social media o sa mga media mismo. At siya rin naririnig natin, napapanood natin, napapakinggan natin sa radyo o sa TV. No? So, pero tayo po dito, dahil tayo naman po ay talagang nagsisiyasat at talagang tayo po ay talagang humuhukay ng sikreto na hindi kayang ilantad ng mga taong takot ilantad ang kanilang sarili sa taong bayan, eh, tayo na po ang maglalantad, mga minamahal ko mga kababayan. So sa mga hindi po nakakaalam, ito pong si Rogelio o Bibis o Singson ay pinanganak po at siya po mismo ay lehitimong taga Ilocos Sur. No? Pag sinabi nating Ilocos Sur, Singson, ano ang nasa isip ninyo? O, alam ko na kung anong nasa isip ninyo. Dahil mayroon pong popular na tao, sikat na tao, o talagang masasabi natin kilalang kilalang tao na naging gobernador po ng Ilocos Sur na si Chavit Singson, no? Na talagang namayagpag at kilala sa pagiging bilyonaryo. Sa mga ano po natin, kababayan po natin, sa mga hindi nakakaalam, dyan po sa Ilocos Sur, ang namamayagpag po talaga dyan mga Singson. Sa katunayan, mga minamahal ko mga kababayan, ang gobernador po dyan ay si Jeremias C. Singson. Kapatid yata ito ni Chavit Singson. At yung vice governor naman ay anak ni Chavit Singson na si Luis Singson, no? At ang kinatawan naman ng nasabing Ilocos Sur ay sa first district ay si Ronald Singson. So itong mga ito po ay ano po to, talagang dugo po talaga o pamilya po talaga ni Chavit Singson, no? Ngayon, ang tanong, bakit ko ba pinront yung pangalan ng mga ito? Alam ko na nasa isip niyo eh. O, di ba? O. Si Singson ay taga Ilocos Sur. O, si Bibis ay taga Ilocos Sur. So ano ibig sabihin nun?
Magkababayan sila. Eh, ang tanong, magkababayan lang ba? No. Sa mga hindi nakakaalam, second cousin po, ha, ni Chavit Singson, ito pong si Babes Singson na membro po ng ICI o dating kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ang ginawa pong rason nitong ni Rogelio Babes ay yung kakulangan daw ng budget. At balita ko, kaya siya umalis dahil sa hindi pa daw ibinigay, at sabi pa nga, yung sinasabi daw sa TV o yung sinasabi daw sa dyaryo, yung pinahayag sa dyaryo na may 41 million budget ang ICI ay wala daw. Kaya umalis agad siya. No, umalis agad siya. At sa katunayan, bigla pang sinundan ito ng salita o ng pahayag nitong ni Magalong na kung saan sinabayan niya yung issue at nagpahayag na sa mismong bulsa pa daw niya mismo ay naglabas siya ng 30,000 para lamang sa pagsisiyasat patungkol sa katiwalian ng mga tiwaling politiko. So, akala nila, eh, di ba, maiisahan nila tayo. Pero hindi po, no? So, ang katunayan, itong 51 million na ito, dumating na po at naibigay na po. Sa katunayan, sinabi na ito ni Claire Castro eh, ni Attorney Claire Castro sa press briefing eh, na na-delay lang. Hindi naman sa hindi binigay. Ganun naman talaga sa gobyerno. Alam ng mga nasa gobyerno yan na minsan nadidelay talaga yung kanilang mga sweldo. Minsan nadidelay ng isang buwan, minsan nadidelay ng 2 weeks, minsan nadidelay ng 1 week. Ganun lang yun. So, eh, mukhang, ewan ko ah, kasi taga-gobyerno to eh, dapat alam niya. Nasa gobyerno, dahil nga sa dami ng inaasikaso ng gobyerno, eh, may posibilidad talaga na madelay. Gobyerno yan eh. Dapat alam niya yun. So, pero, gusto kong sabihin sa inyo, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po yung patungkol dyan ang pinakamalalim na dahilan kung bakit po umalis ito pong si Rogelio Babes Singson. Pero meron pang isa, sinasabi nilang dahilan, meron pa. Ang sabi din nila, kaya daw umalis siya dahil sa kulang daw sa kapangyarihan ang ICI. Dahil meron daw mga sinabi ang ating Pangulo na magiging kapangyarihan ng ICI na hindi pa inaaprubahan ng Kamara. No? So balita ko, isa na diyan yung pagbibigay ng o pagpapalabas ng warrant, pagbibigay ng subpoena, etc., etc., etc. So, tulad ng sinabi ko, hindi naman agad-agad yun eh, dahil may proseso.
Hindi naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., si Duterte, na siya na yung lahat, siya na yun, no? Wala nang proseso-proseso, basta yan na. Hindi naman pwedeng ganun. Iba po siya. Siya po ay dumadaan sa legal na proseso. Hindi po sa illegal na proseso. No, kaya lang may ay siguro ay sinadya niya, siguro sinabayan niya itong patungkol dito para lang maka-exit siya dahil meron talagang mas malalim na dahilan kung bakit gusto niya nang umalis sa pagiging membro ng ICI. Ganito po kasi yun, mga kababayan. Meron pong nagbato sa atin dito ng impormasyon base po sa ating puting dragon. No? Naalala ko tuloy yung kaibigan natin doon sa kabila. Eh, siya mayroong puting kabayo. So si Maharlika naman may puting ahas. O ako naman may puting dragon. Eh masusunog tong dalawang to. O kaya lang hindi ko susunugin yung isa, kakampi ko yung isa eh. Si Maharlika lang. Di ba? So, ang totoo, mga minamahal ko mga kababayan, nung tinanggap po nitong ni Rogelio Babes Singson yung alok ng ating Pangulo na siya ay mapabilang sa ICI, siya po ay dati nang may karamdaman, no? Siya ay dati nang may karamdaman at may maintenance na. Pero tinanggap niya yon agad-agad. No? Tinanggap niya agad-agad yon. Bakit? Siyempre, sino ba naman ang ayaw ng posisyon sa gobyerno? Kasi pag may posisyon ka, eh, alam na, di ba? Oo. Ngayon, tinanggap niya agad yon. Kahit na siya ay mayroong karamdaman. Bakit? Posisyon ang habol niya eh. Ngayon, nung inumpisahan na yung pag-iimbestiga patungkol sa katiwalian ng mga politiko o ng mga personalidad patungkol sa perang kung saan dapat sana ay sa mga infrastruktura na pupunta ay sa kanilang mga bulsa, eh bigla pong lumabas ang usapin na isa sa mga iimbestigahan o maaaring imbestigahan ay ang mga Singson sa Ilocos Sur. Isa na dyan at nangunguna dyan na pwedeng imbestigahan ay yung congressman po ng Ilocos Sur. No? Maging ang vice gobernador, maging ang gobernador ngayon ng Ilocos Sur. Dahil sa mga masasabi nating mga monkey business o masasabi nating mga involvement nila patungkol sa kickbacks. Yan. So, dahil lumutang yung pangalan ni Singson pati, na kung saan ay nakakakuha yung kanyang kumpanya, yung kanyang kumbaga yung kanyang construction company ng mga kontrata sa gobyerno sa pamamagitan ng kanyang anak, maging ng kanyang kapatid, maging ng congressman na kanya ding kapatid, no? Eh, umalingaw po at ito ay bigla na lamang pong, kumbaga sa ano ay kala mo ay nag-alarambo na kung saan ay gustong-gusto agad paalisin sa pwesto ang ating mahal na Pangulo dahil napasama yung kanyang pangalan sa iimbestigahan ng ICI dahil sa mga irregularidad yan, no? Dahil sa katiwalian. Kasi, 'di ba, sinasabi nga sa ating batas na hindi pwedeng bigyan ng anumang pabor o ng kontrata ang pamilya ng isang gobernador, congressman o mayor man ng mga kontrata na kung saan sa kanila lang napupunta. Tama? At yan ay labag sa batas. Ngayon, lumabas kasi sa pag-iimbestiga na halos lahat ng kontrata, lahat ng mga construction na ano dyan sa ano, mga proyekto pala, sorry, dyan sa Ilocos Sur ay napunta lamang sa kumpanya ni Chavit Singson. Dahil alam niya na manganganib dito ang political career ng kanyang kapatid, ng kanyang anak, ng kanyang pamangkin, ayun. Isa po siya sa nagpinance para po mapatalsik ang ating mahal na Pangulo. Sa katunayan, gumastos po siya ng daan-daang milyon para lamang po umakay ng mga Pilipinong isasama niya doon sa EDSA at doon sa tawag nito, sa Luneta para lamang manawagan na pababain ang ating mahal na Pangulo. Pero mismong yung mga kababayan niya sa Ilocos Sur na hinihintay ng kanyang mga bus, kasi may bus company to eh. Aba eh, na kumbaga eh, nilangaw po yung kanyang mga bus na naghihintay sa mga gustong pumunta sa Manila. Wala pong sumama. Sa 100%, mukhang isa lang po, 1% lamang po ang sumama sa kanya. So nagmukha po siyang katawa-tawa. Ngayon, bumalik tayo dito kay Rogelio Babes Singson. Hindi niya masabi yung katotohanan, pero lalabas at lalabas po ang katotohanan at dito sa ating programa, ilalabas po natin ang katotohanan. Nung nalaman po nitong ni Rogelio Babes Singson na yung kanyang second cousin na si Chavit Singson at yung gobernador, congressman, vice gobernador ay madadawit at maaaring makasuhan ng ICI o ng Ombudsman o ng DOJ patungkol sa kanilang katiwalian o ng COMELEC tungkol sa kanilang mga monkey business, siya po ay nahilaw.
Siya po ay nag-isip na na umexit bilang membro ng ICI o ng Independent Commission for Infrastructure. So agad siyang nag-decide na umalis na. So ang ginawa po niyang paraan, ang ginawa niyang dahilan para lamang po maka-exit siya, eh yung tungkol nga po sa delay na pagbibigay ng budget sa ICI at yung pagpasa ng agaran ng Kamara, no, sa magiging kapangyarihan para po tumibay ang ICI, no? Para magkaroon ng matalas na pangil, para po sumunod yung mga gusto nilang imbestigahan sa kanilang pagpapatawag. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, nung nalaman po ni Babes na itong kanyang pinsan na si Chavit Singson ay mukhang manganganib at maaaring mapanagot sa kanilang mga katiwalian, eh kinausap po niya mismo si Chavit. Marami pong nagsabi sa atin dito from Ilocos Sur at tumawag na dumalaw pala sa bahay ni Chavit Singson itong mismong si Rogelio Babes Chavit. Dumalaw kay Chavit Singson at nakipag-usap. At isa sa napag-usapan nila yung tungkol sa kanilang pagiging magpinsan. At syempre, dahil sa mayaman si Singson, may kapangyarihan yung kanyang mga kamag-anak, so maaaring pinangakuan ito ng posisyon. No? Maaaring pinangakuan ito ng posisyon. At maaari ding natatakot itong si Rogelio Babes sa mga kay Chavit Singson dahil alam niya kung ano ang kayang gawin nito sa kanya. Alam niya kung ano ang magagawa ni Chavit Singson para siya rin ay sirain, wasakin. Dahil nakita niya eh, kung mahal na pangulo nga natin eh. 'Di ba? Hindi nagdalawang isip itong si Chavit Singson na gumawa ng mga istorya para lamang masira ang ating pangulo. 'Di ba? So nakita niya kung gaano ka-impluwensya yung kanyang pinsan. O, so kesa masira siya, magalit sa kanya yung sila Singson, pati yung mga kamag-anak niyang mga Singson sa Ilocos Sur, mas pinili niyang umalis sa Independent Commission. Pero kung sakaling hindi sana napasama sa iimbestigahan etong si Chavit Singson, malamang nandiyan pa rin siya sa kanyang posisyon ngayon at hindi magbabalak yan na umalis. Dahil ang balita ko, matagal na itong taong ito na humihiling na magkaroon ng posisyon o kahit anong posisyon sa gobyerno. Pero dahil sa sabit dito ang kanyang kamag-anak na si Singson, mas pinanindigan niya na siya ay kamag-anak ng mga Singson kesa sa kanyang tungkulin na ipagtanggol ang taong bayan mula sa mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya nga, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, yung mga taong katulad nito, dapat lang talaga walang kapangyarihan to. Kasi wala siyang paninindigan. Dahil mas pinaninindigan niya yung pagiging kamag-anak niya kaysa sa pagiging public servant niya na kung saan kinakailangan niyang ipagtanggol ang bansang ito, ang mga Pilipino. So ito yung uri ng tao na hindi talaga dapat bigyan ng katungkulan. No? At dapat lumala pa yung sakit nito. Dahil itong taong ito, no, eh, matagal na talagang may sakit. Tinanggap niya yung posisyon dahil ang pagkakaakala niya hindi sasabit dito at hindi masasama sa pag-iimbestiga ng ICI yung kamag-anak niya. So ito yung uri ng public servant na may pinipili. Ito yung uri ng public servant na masasabi natin na talagang mas matimbang sa kanya yung kanyang kadugo kesa sa kanyang panunumpa o kesa sa kanyang katungkulan bilang tagapagtanggol ng bansang ito o ng mga Pilipino. No? Hindi siya katulad ng ating mahal na Pangulo na kahit na pinsan niya ay hindi niya ito kinonsinte. Sa katunayan, hindi hinarang ng ating mahal na Pangulo yung panawagan o yung kumbaga yung desisyon ng ICI na isa sa kasuhan ay si Romualdez. Hindi niya pinigilan yun, pero pinsang buo yan. Samantalang ito, second cousin lang niya si Chavit Singson, pero hindi niya nagawang, di ba, ipagtanggol ang taong bayan. Mas pinili niya yung kanyang second cousin kaysa sa taong bayan. Di ba? Oh. So, hindi siya katulad ng paninindigan ng ating mahal na Pangulo. Eh, si Romualdez, kung tutusin, kung gagamitin ng ating mahal na Pangulo ang kapangyarihan niya, pwede niyang sabihin, "Oh, ICI, huwag niyong isasama sa investigasyon si Romualdez." Kumbaga mag-aala Duterte ba? Na kung sino lang yung kalaban, kung sino lang yung hindi kaalyado, yun lang yung ano, iimbestigahan. Kumbaga Duterte style. Pero hindi niya ginawa. Sa halip, hinayaan niya yung desisyon ng ICI na i-endorso na siya ay kasuhan o isama sa kakasuhan ng Ombudsman at ng DOJ. Oh. Di ba? Yan ang totoong public servant. Sabi nga ng ating mahal na Pangulo, mahirap pero kailangan gawin. Ngayon, kung papasok ka sa politika, ngayon kung gusto mo maging public servant, tapos mas matimbang pala sa'yo yung kamag-anak mo kahit na barumbado, kahit na magnanakaw, kahit na kurap, eh huwag ka talaga. Huwag kang i-enter sa ganitong posisyon at sa ganitong trabaho. Dahil ito'y para lamang sa mga tao may paninindigan para sa taong bayan o para sa bansang ito. Kaya nga, kung buhay lang si Andres Bonifacio at si Emilio Aguinaldo, si Andres Bonifacio, yes. Ay malamang mapupugutan ng ulo etong si Rogelio Babes Singson. At malamang eh, talagang matutuluyan to. Dahil tulad nga ng ating bayani, sinabi po nating bayani na si General Luna, anong uunahin mo? Sarili o bayan? Kaya sinabi yun ni General Luna dahil noong mga panahon na yon, ang pinaglalaban po ng ating bansa ay kalayaan po ng mga Pilipino. Ngayon, eh, mukhang mas pinili po nitong ni Rogelio Babes Singson na makulong ang mga Pilipino sa sistema na kung saan ay pinaghaharian tayo ng mga magnanakaw na politiko. Mas gusto niya yon kaysa magalit sa kanya yung kanyang pinsan. No? Imbis na palayain niya ang mga Pilipino sa ilalim ng kapangyarihan ng mga politikong ginagamit ang mga kapangyarihan nila para nakawan ng mga Pilipino, ayun, mas pinili niya yung mga magnanakaw kaysa sa mga inaabuso ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya nga ako, sa totoo lang, eh talagang mabait lang itong ating Pangulo. Siguro hindi pa siya nakakakita. Pero sa kabila na. Pero alam ko, alam ito ng ano, ng Malacanang. Pero inaano lang nila to. Ayaw lang nila mapahiya to, di ba? So nakita niyo naman kahit pa mga siraulo, mga gago, walang paninindigan, walang prinsipyo yung mga nakukuha ng ating mahal na Pangulo, eh yung respeto ba? Yung respeto pati yung ano, alam niyo na. Oh, so ganun pa man, eh dapat talaga maalis na to. Eh, balita ko eh mukhang nagdadalawang isip ng umalis to dahil dumating na nga yung 41 million na budget para sa ano, eh mukha yatang may plano. Mukhang may plano kasi mukhang ganado na dahil may budget na eh. Na-delay lang ng konti yung 41 million, pero balita ko hindi pa rin. Talagang diretso siya sa pag-alis sa ICI dahil nga sa balita ko, maliban na siya ay nakipag-usap kay Chavit Singson, eh alam yun na. Politiko yan eh. Malamang, eh, alam yun na, eh, di ba? Eh, Chavit pa. Eh, konting kilos niyan, basta sumunod ka lang sa kanya, alam na. May ano ka, may regalo ka, di ba? So ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, eh yun po, tayo po ay nagsasalita dito ng katotohanan, at itong katotohanan na ito ay sinasabi po natin para nang sa ganoon ang mga Pilipino ay mamulat sa kung ano ang tunay na nangyayari dito sa ating bansa. So muli po, tulad pa rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.